Hi guys, magandang umaga sa inyong lahat. Ito, magsishare naman ako ng koleksyon. Hanggang ngayon patuloy pa rin tayong bumibili dahil ito ay parang investment ko na rin. Siya nga pala, huwag mong kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel para lagi tayong updated sa susunod kong video. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. At ito guys, umpisa na natin. Ito guys, 1 cent. 1 cent 1943. 1 cent 1943. Ito guys, gawa lamang sa steel, gawa sa bakal. 1943. 1 cent. Okay, next tayo. Ito guys, 1 cent pa rin. 1943. Ito guys, 5 peraso. 1 cent 1943. Ito guys, gawa sa nickel. Steel, gawa sa steel. United States of America, gawa sa steel. Ito guys, hindi ko muna sasabihin kung magkano ang presyo sa mga ganitong klaseng coins kasi alam nyo guys, napakamahal talaga pag kasi bibihira na lang itong ganito sa ngayon. 1 cent. Makakita ka man ng ganito ngayon guys, nasa isang kolektor. 1 cent, United States of America. Gawa sa steel. Ito guys, 1 cent pa rin. Bali 5 piraso ito guys.
1 cent. United States of America. Okay, next tayo. First World War Commemorative King Shilling. Postcard, mayroon pang mga dedication. Mga ito guys, mayroon talagang mga code number, lahat niyang 1943. Okay, next tayo. Dito naman tayo sa ONE Dime 1947. Ito guys, gawa sa silver. 90% silver. One dime. 1947. Roosevelt dime. Sa baba naman, nakasulat sa baba, 1947. Even National Security Authorities, CIA. Sa harap niya naman, 1947 timeline. April 15, Jackie Robinson. October 14, US Air Force. Ito guys, talagang mataas talaga ang presyo sa ngayon. Taon-taon tumataas ang presyo. Ito guys, maabot pa to ng 1,300 US dollar pataas. Dahil nga sa wala na, saka may story talaga. 1947, one dime. Okay, next tayo. Kasi nga pala, shout out sa mga taga Santander, Cebu. Shout out din sa Luzon, Visayas, Mindanao. Mabuhay tayong lahat. Okay, next tayo. Ito naman guys, One dime pa rin. 1926. Ito guys, gawa sa silver. 90% silver. One dime silver. 1946 silver mercury dime. 1926 one dime. Ito guys, bibira na lang ng ganitong klaseng coin sa ngayon guys, kasi nasa isang kolektor na. Ang may-ari rin dito guys, isang kolektor. Ito guys, gawa sa 90% silver. 1926 timeline. Ito guys, tignan mo, may sa baba niya mayroong mga code number. Talagang ano siya. Ito guys, taon-taon tumataas ang presyo. Kaya swerte mo pag mayroon kang naitabing mga ganito. Dahil wala na to sa ngayon. 1926 silver mercury dime. Okay, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Sana hindi kayo magsasawa sa panonood ng video ko. Salamat, salamat, salamat.